Buksan na po natin yung bagong phone. Wow, nakaka-excite!
Wow! Yan ay deserve mo dahil deserve din ng ating mga subscriber yung quality na video.
Wow!
So talagang galing sa hard-earned money at deserve mo rin dahil itong ating phone ay parang four years na.
Mm.
Hani magpo four years na.
Yes.
So talagang kailangan ng i-upgrade. So congrats Kadilag sa iyong new phone.
Thank you. Thank you, Lord.
Yeah.
Hello po mga kadilag.
At kagwapo lang channel.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta na po kami sa Ayala para po kunin yung pong pinareserve po naming phone.
Yan. So first time po namin ni Kadilag sa Ayala Mall.
Mm-mm.
Kaya ito'y parang gala na rin natin mga Kadilag.
Mm.
So parang nag-message na rin sa iyo kanina, honey.
Yes, oo.
Yan.
Nakagandahan naman na yun ay mayroon na tayong sure na makukuha.
Yan.
Ah.
Saka kumbaga ay yung ating pagod kahapon na tatlong mall ay nagbunga naman dahil tayo ay dahil tayo ay nakapagpa-reserve ng cellphone ano, na ating kukunin ngayon.
Mm, worth it.
So ano, let's go mga Kadilag.
Let's go. Parang si Teo ay gustong sumama at <laughs> naiyak ka.
Let's go! <laughs> Na, ayan.
So, sila po naman ay may gala daw mamaya.
May lakad. Mm.
Pero parang mga hapon pa daw at nagpapahinga. Dahil kahapon ay anong oras na nga nakauwi, lugsan.
Mm.
So kami po ay may itinerary na bukod ni Lugs. Kami po ay naglalakad na papunta sa L R T. So L R T po ulit ng aming sasakyan para walang traffic. At kami po ay mas madaling makakadating sa pupuntahan namin. Tapos ay kumbaga point to point, yun na ihan.
Mm.
Pagkababa daw po ng M R T. So from L R T, magta-transfer po kami ng M R T.
Mm. Tas M R T, yun na yun.
Oh, yun na daw po yun.
Ayala, baba tayo.
Bago daw yun ay kabubukas din lang.
Mm.
Kaya ito po ay ano din, pinakanggala na namin. Nakasakay na po kami sa L R T mga kadilag. Mas convenient.
Oo. Saka tayo ay hindi na sasakay-sakay ng jeep, ng ano, ito yung pagbaba natin, Ayala.
Oh, diretso na. Oo nga. Kakababa po namin sa M R T at nandito na po kami sa Ayala Station.
Dito na rin yung Lugs, yung, yung One Ayala Mall. Sakto, eleven twenty-nine.
Hmm.
Pakita po kami mga kadilag.
Okay.
Pagkalabas po ay nandito na agad. Bungad na po agad sa amin yung One Ayala. At papasok na po kami.
Yo.
Ah, excited!
So excited. Madali lang pala Kadilag hanapin, honey.
Oh, uh, convenient pag nasa M R T.
At paglabas nga mismo ng, oo. Paglabas ng M R T ay One Ayala na kaagad.
Yun na. Nakaka-excite.
<laughs> Ayun, mall entrance, doon tayo. Nag, nag-text na rin naman kanina ikaw, honey.
Oh.
Nag-reply. Excited yarn. Papasok na po kami ng mall, mga kadilag.
Dito na po kami sa store at talagang research ko yung store nila ay legit.
Legit, honey.
Uh, pagpasok po namin ay ano, nag-stop over kaagad si Lugs dito sa may mga books. <laughs> Kumbaga yan yung ano kay Lugs ay, ano na nga doon, nakaka... Anong term?
Ano, hipno, hinihipno ta ka.
<laughs> Hinihip na. <laughs> Eh, parang hinihila siya.
Hinihila.
Daming book. Pwede din tayong tumingin doon mamaya after ng ano, pagbili ko ng phone.
Eh,
Wow, excited!
wow. Maganda rin pala ang ano dito, ano pala bench.
Oo.
Eh.
Kaya nga, ito, ito daw ay kaka-open lang.
Ito.
Oo.
Ah, okay.
Sabi kahapon, di ba, doon sa Digital Walker.
Hmm. Saan tayo? Sa likod.
Oo.
Okay.
Hinahanap na po namin mga kadilag yung store.
Store.
So, nakita na po namin. Tapat daw lang Samsung Logski.
Samsung. Ayan, narin ang Samsung.
Uh,
Tapat ng Samsung. Ayun, ito pala, Digital Walker. Yan, finally, we're here. At makakabili na tayo, mga kadilag. Ayan, at pinapakita na po kay Kadilag. Thank you, Lord.
oh.
Ayan, at binabayaran na po ni Kadilag. Meron na kasamang charger yan, Kadilag. Yun.
Adapt, yung adapter na lang yung bibilhin niyo.
Adapter.
Bale, mayroon na siyang wireless.
Yan. So, happy po si Kadilag at kami kahapon ay halos ilang ikot, honey.
Mm-hmm.
Pumunta tayo ng M O A, ng Santa Mesa, Newport, oh, dito sa may Ayala, One Ayala.
Kaya nga, dito lang pala tayo makakahanap sa <laughs> sa Makati.
So thank you rin sa nag-refer sa atin sa Digital Walker. Tayo ay tinulungan na maghanap.
Yeah.
Una ay tayo pinaghanap sa Magnolia rin.
Mm-hmm.
Pinag-inquire ay wala. So dito sa One Ayala nagkaroon. So salamat po at tayo ay nakahanap ng gustong cellphone ni Kadilag. Yan. <laughs>
Nakaka-excite na rin na.
Saka sila kumpleto ng mga ano, case, ng mga outlet na kailangan, charger.
Mm.
Yan mga kadilag. Meron din silang mga MacBook.
Meron din mga, oh, tsaka iPad ata.
Mm, saka yung sa relo, meron din.
Mm.
Yan. May mga iPad din po sila. Saka po yung kanilang iPhone seventeen. Ito yung pinaka-binabrand po nila. iPhone seventeen Pro Max. Ito naman yung iPhone seventeen Pro. Medyo mas maliit lang po siya, mga kadilag. Ganda. iPhone Air, iPhone seventeen. Tingnan po natin itong Pro Max. Yan po. Ganda. Yan. Napakaganda ng camera. May mga iWatch din sila, mga kadilag.
A few inches later.
So, bubuksan na po natin yung bagong phone. Oh, nakaka-excite!
Wow! So, yan ay hard-earned money.
Ganito na yung feeling. Hard-earned money mo. <laughs> Nagamit ko na yung favorite uh, line mo.
Yan.
<laughs> Na, thank you, Lord.
<laughs>
Ay, nakapag-upgrade na.
Yan, box na po ni Cadillac.
Yes.
Oh, teka, parang tumunog yung...
<laughs>
<laughs> Ah, hindi, hindi yan, hindi yan. Yan.
Ay.
So, yan naman po ay nabayaran na ni Cadillac.
Oh.
Yan, at i-open na po ni Cadillac.
Na po natin.
I-unbox. Ano ang feeling?
Dahan-dahan lang. Oh.
Dahan-dahan.
<laughs> Wow!
Wow!
Ganda!
Anong color na ito, Cadillac?
Desert.
Desert.
Mm, ito na lang yung available na color. Pero ang gusto ko sana ay white.
Yan.
Pero ito na lang yung available. Maganda din naman yun. Parang pang babae talaga yung design. Wow! Ganda! <laughs> Grabe.
Wow! White din yung screen niya.
Oh. <laughs>
<laughs> Yan ay deserve mo dahil deserve din ng ating mga subscriber yung quality na video.
Wow.
So talagang galing sa hard-earned money at deserve mo rin dahil itong ating phone ay parang four years na.
Mm.
Hani magpo four years na.
Yes.
So talagang kailangan ng i-upgrade. So congrats Cadillac sa iyong new phone.
Thank you. Thank you, Lord. At thank you po sa Sa lahat ng aming mga subscribers na patuloy na sumusuporta po sa aming YouTube channel.
Yan.
Ayun, ngayon na kami buksan.
Ayan.
Wow.
Wow!
Grabe. Open ko na. Wow. Nakaka-teary eyed.
Hmm, sige ma'am, set up. Yan. Hmm, pwedeng later yan, ma'am. Tapos i-connect ko po kayo sa YouTube.
Sineset up na po ni Cadillac.
Thank you po sa nag-assist sa atin kay sir. Ano pong name niyo, sir?
Oo.
Arvin naman po.
Arvin. Saka dun sa Digital Walker sa S M Santa Mesa na tayo ay gabi na noon, tinulungan tayo maghanap kung saang...
Oh, sa, sa S M Santa Mesa. Yes, na-refer po dito.
Oo. So thank you so much po. At another client satisfied. <laughs> Yeah.
It may take a few moments. Activate your iPhone.
Sineset up na po ni Cadillac. I-open na rin po ni Cadillac yung adapter para matest po kung gumagana.
Gumagana.
Yun. Na-set up mo na rin yung iyong iPhone.
Ah.
Wow. Subukan po mga Kadilag.
Type C na po ba yun?
Opo, ma'am. Dito po tayo sa baba, ma'am. Dito po.
Yung charging.
Ayan po. Charging na. Pa-check na lang, ma'am, kung may gas-gas, pati yung camera din. Check nyo na lang, ma'am.
Ni-inspect na rin po ni Cadillac. Sakto, kakulay ng iyong suot na damit ang iyong. <laughs>
Oo nga.
Wow, ganda. Try mo mag-play sa YouTube para mapakinggan yung music.
Opo, para ma-check niyo po yung, yung speaker po.
Mm. Speaker.
Sa YouTube.
Turuan kita ha, yung aking. <laughs>
<laughs>
Yan, okay. Sineset up po muna ni Cadillac.
Oo.
Tinatry po. Leila June T V. Yan. Lumuwas.
Wala po, wala. Ay, ito na. Ah, uploaded na pala.
Yan. Naka-upload na. Yan po yung kahapon. Wow!
Ganda.
So, napapanood natin yung ating pinaghirapan kahapon. <laughs> Paghahanap ngayon ay, yan, hawak na ni Cadillac. So, okay naman ang music, ang sound.
Ah, okay naman.
Yun. All goods, Cadillac. Yan.
Nandito na po kami sa M O A.
At nandito na po kami sa Yan, nice na po.
Wow.
<laughs> Update at nandito na po kami sa S M Santa. Okay.
Okay.
Tapos ay sa camera.
Camera.
Yung camera ma'am, harap likod po.
Hmm.
Check mo dito.
Okay. Ito po yung ay,
Yes sir. Charging cable na
po
Meron sir. Ah, U S B C na? Opo.
Ah, vlog naman, vlog. Try natin.
sa video.
Video. Ah, hello mga kadilag.
Susi.
Grabe kalinaw po. <laughs> Uh,
Hindi naman. Ah, play mo nga, Lagski.
Pero yung parang U S B ata. C na ba? Type C na po yun. Gumagamit sa power.
Hello sa inyo mga kadilag.
grabe kalinaw.
Stable pa rin yun.
one eight nine.
Yun. Okay siya mga kadilag.
Pauwi na po kami ni Lugs. At ito na po yung bago kong phone. Wow, nailagay na po sa lagayan, paper bag.
Wow! So, congrats ulit, Kadilag.
Thank you. Thank you sa pagsama.
Deserve na deserve mo iyan sa iyong everyday vlog at para din sa quality ng ating pagbablog.
Uh, yeah.
Yan. At ikaw naman ay alam ko na maingat sa gamit sa cellphone yan.
So, hindi lang ako yung makakapag-upgrade. Pati po si Lugs ay makakapag-upgrade na din dahil yung pong ginagamit namin ay mapupunta na sa kanya.
Ayan. At wow! May bago na akong cellphone. <laughs> Yeah. So, salamat po. Thank you po sa inyo. Salamat po.
Thank you po.
Yan, tayo po ay paalis na, mga kadilag. Wow! Wow! Ganda. Satisfying.
Nakakaiyak.
<laughs>
Ganito pala yung feeling.
Hmm. Saka yan ay, kumbagay katay kagabi, may mga ino-offer sa atin na hindi natin gusto.
Oo.
Yan talaga yung pinakang gusto mo na phone. Pati yung uh, memory, yung, oo, yung kulay, talagang nakuha yung gusto natin na phone.
Oh, yung storage. So finally, nakapag-upgrade na po.
So, thank you, Lord.
Wow, after four years.
Yan, finally. <laughs>
Ayan, at kami po ay pabalik na.
Toilet.
So, kami po yung mag-M R T na lang ulit, tapos magta-transfer ng L R T.
Yan, okay.
Thank you, Love, sa pagsama.
Thank you rin, Kadilag. Let's go.
Napaka-supportive po ni Lugs. <laughs> Dahil dyan, magkakaroon ka na ng bagong cellphone.
Wow.
<laughs>
Much, much, much later.
Kami po ay narito sa Santa Mesa. Bale, dito po ako tumambay mula kaninang tanghali nung paggagaling po namin sa pagbili ng phone. Dahil ako po ay may minute na kaibigan. Si Lugs naman po ay pumunta sa Pureza at kinuha po yung kanyang result ng medical.
Oo, result ng aking medical.
Yan.
Yan.
At uh, naririto din po si Milot, pati po si Nabal at Mahal at Kim.
Mm. Oo.
Kasama si Teo. So kami po ay narito sa fourth floor dito sa Fantasy World.
Sa S M Santa Mesa.
Yes. At maya-maya po kami pabalik na din sa Legarda, tapos ay pabiyahe na din po, pauwi po sa Naka.
Yan. Mm.
At yan, naririto po sila. Pumasok, pati po si Mahal. Nakakatuwa. Kami nga po tuwang-tuwa at uh, <laughs> sabi ni Teo kanina eh, wow! <laughs> Kitang-kita ko yung kanyang kasayahan.
Naroon nga, abo si Teo ah. Buloy, halika, oo.
Nasa na, oo nga eh.
Oo, nasa loob.
Kanina po naririto sila sa may mga bola eh.
Oo.
Siguro eh, nagsa-over.
Naroon sa may ano, buloy. <chuckles> Oo, si Teo.
<laughs> Bayan si Teo.
Yan, naroon.
Oh, bayan nga. Enjoy na enjoy. Abay, madami nga pala ditong laro, ano.
<chuckles> Oo. Ay, meron pa sa kabila.
Oh, bayan, pati si Mahal.
Mm.
Kami naman po ay nakapag-dinner na.
Oo.
Bali, pabiyahe na din po, pa-Legarda. Tas yun nga, pabiyahe na din pa uwi.
Nope. Si Bal, magpapadalos-dos yata si Bal.
Saan?
Ano?
<laughs> Kami po hindi na pumasok kahit uh, kami natutuwa din at may baka naman sabihin tayo masyado nang matanda para diyan.
Oo.
<laughs>
Saka tayo pabiyahe pa pauwi. Si Namilot ay bukas pa pauwi, mga kadilag.
Kaya nga ay, oh, ito pati ay two hours yung uh, stay nila diyan.
Oo. Ako naman hindi pwedeng mag-stay at bukas ay may pasok pa ako.
May pasok, yes. Sayang honey, kung ang napapatak ay thirty ng Monday holiday.
Oo. Kasi pwede pa tayong bukas umalis, mga kadilag.
Oh. Bali, nasa dorm naman po sila Idro, tas si Ate Nels, saka si Kuya Emil.
Hmm. Ah, yun pala yung nagana.
Oh, natalsikan. Magaling.
Natalsik. Oo.
Ah, pag inaano, pinay-press.
Mm.
Hope Ben, si Mahal.
Oh, si Mahal, papadalas-dos.
<laughs> Ayan, gaya pa yung nakatanaw dito.
Yan. Opo, si Mahal ah. Sasakay na.
Sumusubok. Ating videohan si Mahal.
Videohan.
Ay, nag-a-assist na. Ah, laki nakakangilo.
Ayan na. Oh, si Milot ah. Si Johan.
Nagmagbibidyohan eh.
Saka si Bal.
Ah, lakas ng loob ni Mahal.
Ano kaya?
Oh.
Ah!
<laughs> Parang itinapon.
<laughs> Ano namang eh, binaladak na ganun ah. Nakakatuwa eh.
Oo. Ay buti mm.
Kahit nga ganay ang age ay kuhan, kumbaga gusto pa ding makapa. Kahit ako gusto ko pa ding makapasok. Kaya like kung, kung hindi sana tayo paluwas ngayon, papasok ako. Kaya like tayo paluwas na.
Oo, ako nga rin ay. Buti na lang at sina Kuy, sina Milo, sina Balay medyo bata pa.
Oo.
So parang pwede pang makijoin sa mga ano ni na ba ni na Teo.
<laughs> Activities, oo.
Ay kung sina Kuya White, ang sina Ayin ni na Bobby, ay mga matatanda na sila.
Hala ka.
<laughs> Ay parang hindi na masamahan at mga matatanda na.
Hala ka.
Ay ito, parang na, na-joy, na-enjoy pa at nasasamahan.
Ah. <laughs> Grabe ka, hala ka. <laughs> Ayan po, at kami po ay papunta na ulit sa L R T. At yun nga, pauwi na. So, sulit naman ang aking pong pagluwas.
So, so,
Kami po ay nakagala at nakabili na din ng uh, bagong phone.
yeah.
Ayan. Thank you so much, Lord.
So, sakto rin at parang ito ay atin ng bakasyon. At ayun, mm, sulit.
Sulit po ang weekend.
So, anong Kadilag tayo para maabutan natin yung biyahe ng pang alas nuwebe.
Yes.
Yan, let's go! Narito na po kami sa Legarda.
Pupunta na lang tayo sa dorm nila Idro. Tapos ay magbibihis. Tapos ay pupunta na tayo sa terminal.
Yan.
Mas gusto mo mag-isip
Tama lang din yung biyahe natin.
Ano, Lex?
Tama lang din yung biyahe natin. Gawa ng usually kapag uh, six, seven, eight, medyo traffic pa yun dito sa may papuntang Pasig, yan, yung mga dadaanan, yung mga uh, pauwi din.
Mm. Yan, ay sakto lang ngayon mga kadilag. Okay, let's go. So yan mga kadilag, kami po ay narito na sa dorm ni na uh, Idro at kami po ay paluwas na. So pauwi na mga kadilag.
Pauwi na.
So thank you so much din kana Idro, kana Ate Nels T V, saka kana Kuya Emil sa pagpapatuloy dito. At salamat din dahil naging successful yung ating luwas at nakabili ka ng, ng iyong new cellphone.
Yes, thank you po. Mm. <laughs> Yan, tulog na.
Wow! So kami po ay, oo, hindi na po namin pinakita si na Ate Nels dahil tulog na. At ngayon po ay nine thirty na. So ang ating biyahe ay yung pang alas diyes. Okay, let's go!
Update po at kami po ay nasa stopover na dito po sa Pami. So bali kami po ay kanina nakasakay ay ten P M na.
Mm.
Ayan, nakalimutan ng i-video.
Sa sobrang pagod din han eh. Kami po ay natulog mula dun sa Legarda.
Oo.
Kasi nagising po kami ay naririto na sa Fami.
Ngayon ay
Anong oras na?
ah, twelve thirty, twelve forty na.
Ah.
So baka tayo makadating doon ay mga alas tres.
Mm. Ganun nga. Naglulugaw lang po kami.
Then, bababa.
Kami po ay nasa Infanta na mga kadilag. Anong oras na, Lugs?
Saktong trip.
Narito na po ako sa bahay. Bale, hinatid na po ako ni Lugs. Ano yun? <laughs> Ingat na lang, Lugs.
Yeah.
Salamat.
Okay, sige, let's go.
Success ang pagbili ng phone.
Success. Nakabili tayo ng phone. At yan. Ako'y matutulog na rin bukas ay may pasok pa.
Mamaya na.
Mamaya pala.
Oh.
Okay.
Ayan po mga kadilag at nakauwi na nga po ako. So pagdating ko po dito kanina ng madaling araw, kaya ako po ay natulog ulit. At nagising po ako ay mag seven A M na. So nakatulog pa rin po ako ng ilang oras. At yan. So ang ginagawa ko po ngayon ay uh, ito pong aking phone na kakabili. Ay akin pong ini-explore muna. Tapos po ay yung mga files na naririto po sa dati kong phone ay ililipat ko po dito yung iba. At ito nga pong lumang phone ay mapupunta na po ay kay Kagwapo lang. Dahil ito po ay yun po, yun po yung una naming cellphone. Noon pong kami ay uh, bago pala ang nagba-vlog. Kumbaga noon pong kami nakakasahod na sa vlog, ayan po yung una naming naipundar. Kaya yan, mapupunta na po siya ay kay Lugs. Dahil yan naman po ako ang gumamit. At saka po ako ang taga-edit nito pong mga vlog po namin. At ngayon ay, yan, may, dahil may bago na pong phone, ay ito na po yung gagamitin ko namin na pagba-vlog. So, cellphone po ang binili namin mga kadilag kaysa dun po sa mga camera. Gawa ng ang cellphone po ay madami po ang magagamit. At saka kumbaga ay hindi na po kami magta-transfer pa sa cellphone para mag-edit. Kumbaga diretsuhan na po. Dito na din po ako nag-e-edit. Tapos po ay ano ah, madami nga pong gamit. Kumbaga ito po yung multi-purpose. <laughs> So, pwede mong pang-vlog, pwede mong uh, sa ibang mga application. Kaya yan, thank you Lord at kami po ay nakapag-upgrade na ng uh, mas malinaw po na camera. So ito po hindi man latest, ay para po sa akin ay pangarap na natupad. <laughs> Ayan. Kaya thank you Lord at kami po ay meron ng uh, bagong cellphone. At gusto ko rin pong pasalamatan ng aming mga viewers, subscribers na patuloy na nanonood sa aming mga vlogs at patuloy na sumusuporta po sa aming YouTube channel.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Ako po ay sobrang tuwang-tuwa. Pero ito po ay baka mga ilang days ko pa bago gamitin dahil yun nga may mga itatransfer pa po akong files. Galing po dito sa luma po naming phone ni Lugs at yan. So itatransfer ko dito para masubukan na din. Ayan, ako po ay lubos talagang nagpapasalamat. Unang-una ay kay Lord. Ayan, dahil kami po ay may bago ng phone na magagamit sa pagbablog. At ako po ay excited na nga itong gamitin. Kanina po yung ina-explore, explore ko na. <laughs> At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta sa aming YouTube channel. Hanggang dito na lamang po. Bye-bye! Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.